Hello, hello mga ka-rockhoundings, Kaboy Bato Vlogs, ayan, I'm back. <laughs> So, pasensya na kung natagalan tayo mag-vlog or magturo online dahil yung aking cellphone po ay walang Google. Yan. So, ito, itatry ko na ayusin sa dati ko cellphone. Kaya kung mapapansin nyo, medyo blur yung kuha. Yan. So, ang gagawin ko is pre-polishing. Ito po ay order. Yan. Pre-polishing at bubutasan. Ang gagamitin natin pambutas is Fordom. Yan po, Fordom. Yan, pang carving, pangbutas. Yan. At ang bala po ay ang tawag sa bala ay diamond burst. So, umpisahan na natin at nang matapos ng maaga. Wait, wait, wait. Ay, <laughs> wow, mali. <laughs> Hindi yung Fordom ko nakasaksak. Wait, wait, wait. Yan, take two tayo, take two. <laughs> Kamali ako na naisaksak mga friendship. Okay. So, ang paggawa po ng singsing, kung mapapansin niyo yung guhit, hindi po tayo sasagad sa guhit na yon. Susundan lang po natin yan. Yan, uukitan natin gamit ang burst.
Kung naka-open ng ano, mai-chat sana si Rana.
Ayan, so magpapalit lang tayo ng verse. Papalitan natin ng pangkinis. Ito po kasi ay number 80 grit. Ito naman po ay 240 grit. Yan, para lang hindi magaspang yung loob. Yan. Kasi ito po ay size 5 po ang kanyang daliri, which is ayan po. Size 5 na po siya. Pasok na siya sa 5. So kikinisin na lang po natin. So magpapalit na po ako ng blade, tapos continue na ulit. Wait lang po. So shaping na po tayo. Ninipisan ko po yan, mga ganito kanipis. Yan, gagamit naman po tayo ng bench grinder. Testing kung kita. Testing. Hindi ko magamit yung isang cellphone, yung binigay sa akin na Huawei. Wala kasi siyang Google, mga friendship.
Hindi ako makapag-edit sa KineMaster, ayaw niya ma-download yung KineMaster, ayaw din yung CapCut. So, tiyagaan ko na itong blur na cellphone ko. Yung gamit ko dati, nung nagpa-vlog po ako.
Ayan, so tapos na tayo sa shaping ng ano. Tatanggalin naman po natin yung matatalim na yan. Bali, magiging dome po yung ibabaw. Yan. Ido-dome naman natin. Update po, nayari na po tayo sa shaping. Ito na po yung kaninang binutasan ko. Yan, Zambales Chicken Bone Jade. Bakit tinawag na chicken bone? Kasi kulay, ano siya, yellow-yellow. May yellow-yellow siya mga friendship. Yan. And then, Zambales Apple Green Jade. Ayan. O Mottled Jade. Ayan. Tapos na sila sa 1,200 grit. Ito po yun. Then, liha na po yan. So, yung sa liha, baka sa next na lang na part. Dahil gabi na po. Yan. So, bukas siguro, bukas or sa Lunes yan, gagawa ako ng part 2. Doon sa polishing na. Yan, sa polishing na agad para makita nyo kung paano magpakintab ng stones. Yan. O, diba? Tutorial tayo dito. Free online tutorial po sa YouTube. Yan, sa personal, siyempre, maabala po yung gawa ko, kaya may bayad. Ayan. So, yun lang po muna. Bye-bye!